Sa totoo lang, ay, may bulong ako.
Masasabi. Ay, ito na. Oh, yeah.
Si Eds, pinaalam.
Nagpaalam na siya.
Ano nangyari sa'yo?
Wala, hindi ko mapigilan.
Parang tatatawa.
Hindi ko mapigilan mag-isip.
Bakit ba? Bakit? Gusto mo na ba akong mawala? Ayaw mo na ba akong kasama? Gusto mo na ba akong mawala ang EDCY? Diba?
Siyempre hindi. Ayoko. Ayoko mawala yung ano, EDCY.
Ayaw mo mawala ang EDCY?
Ayoko mawala.
Hi, welcome back to my YouTube channel. Ang video ito ay ating i-re-react tungkol sa nasabi ni Kalingap Rab sa ni Pastor Ian na mawawala ng EDCY. Eh, nakakalungkot mga kasama kong EDCY fanatics kung ito'y totoo. Dahil tayong mga diehard ay palagi natin silang sinusubaybayan. Kaya medyo mahirap, malungkot. Kaya bago tayo mag-decide o bago tayo mag-isip ng anong maganda para makita pa rin natin si VEANCY saka si Edu, ay sana panoorin nyo itong nakalipas na video at talagang maiyak ka. Kaya ihanda nyo yung inyong mga panyo at maririnig nyo kung ano yung sinabi ni VEANCY. Kaya bagong lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please mag-subscribe naman kayo at pakishare. At huwag niyong kalimutang mag-comments, subscribe and share. Kaya tara na at panoorin natin yung mga previous videos ng EDCY. Pero ito ay related sa sinabi nilang mawawala ng EDCY.
Hindi ka natutulog, no?
Hindi ako nakakatulog din ng ano maaga.
Bakit naman? Marami ka bang iniisip?
<laughs> Joke lang.
Mga anong klaseng bagay ba nagpapagulo sa isip ng VEANCY na yan?
Ikaw.
<laughs> Bakit?
Wala naman akong ginagawa.
Hindi, joke lang ano. Pero ano, thank you kasi ano, in-invite mo ako dito.
Oo, kasi
Nakakapag-relax.
pag nandun ka, di naman natin magawa ito eh. Hindi tayo makalabas ng maayos.
Saan?
Sa mga ganitong bagay, ano, lugar, makapagpahinga ka.
Pinas.
Tuloy, ano, biglang na-miss ko yung sa Hong Kong natin. Doon, parang sobrang saya lang. Walang problema. Ano lang, tayo lang.
Namimiss ko din.
<laughs> Nakakamiss, no? Sana, may ganun pa ulit sana.
<clears throat> Sana susunod ano, sana pasamahin pa <laughs> kuya.
Sana. Oo. May ganun pa ulit sana susunod. Bulaklak para sa'yo.
Pambihira ka, gagalitan ka niyan. Susumbong kita diyan.
<laughs>
<chuckles> Sinisira mo.
Ganda ng bahay mo, no? Nakapunta kami doon ni Kuya Bal nung nakaraang araw.
Nakapunta din ako dun.
Oo.
Nakapunta din ako dun, grabe ano, hindi ako makapaniwala na ano, ganun kalaki yung ano mo doon, tas ang ganda.
Tapos na. Kaso wala ka doon. Yung kapatid mo lang nakita namin doon. Hinahanap ka namin eh. Tapos si VEANCY, ay nandun sa ano.
Ay, oo, yung ano, yung kapatid ko mataba.
Wala ka noon, nakaraang araw, di ba? Pero nakakalungkot kasi dapat ribbon cutting na, na-postpone. Pasensya na. Hindi kasi namin na asikaso nila Dr.
Hindi ano, okey lang.
Love eh. Na ano ka? Mahalaga yan, oh. Ano ba yun? Sabihin mo sa akin, huwag kang mahiya. Okay lang.
<clears throat>
Kung may nasabi man akong ano, masama, pasensya na, ha? Tungkol ba yun sa, ano, sa atin o ano, makaka-apekto ba yun? Ano ba? Sabihin mo.
Ano ba?
Sabihin mo na kung anong gusto mo.
<laughs> Okey lang.
Kahit ano.
Siyempre ano, para ano baga, ang tagal-tagal pa kasi sabi mo ba gano'n na ano, pagka ano, susuportahan mo lang ako 'pag hanggang matapos yung bahay. Nag-aalala ako kasi ano, baka paka-ribbon cutting ano, wala na.
Ano? Sinabi ko ba yun? Wala sa memorya ko yung ano eh. Yung mga araw na sinabi ko yun, hindi talaga eh. Kailan ba? Wala akong sinasabing ganun talaga. Makakalimutin ako mga ganyan bagay. Kung yun man nasabi ko, pasensya na. Kasi hindi ko na sa tingin ko Hindi ko susundin yung pangakong yun. Kasi
Weh. <laughs> Hindi nga.
mas gusto ko mas matagal eh. Paano yan? Kung mag-ribbon cutting na bukas, edi wala na pala ako dito.
Yes, yun yung sabi mo eh.
Hindi na pala ako pwedeng makita ang wifey ko.
Yun yung sinabi mo sa akin. Kaya okay lang kahit ma-extend pa para matagal. <laughs> Matagal pa yung ano.
Alam mo, kahit magka-ribbon cutting bukas o hindi, wala naman akong pake dun eh. Hindi naman mahalaga sa akin. Kasi, siyempre, yung sa atin na, parang iba na yun naman eh. Diba?
Iba na.
Ang ano na, bakit ba? Humiga ka dito. Ano man klaseng tanong mo na yan? Bakit? Gusto mo na ba akong mawala? Ayaw mo na ba akong kasama dito? Gusto mo na bang mawala ang EDCY? O gusto mo na kapalitan ng partner? Ano ba?
Siyempre hindi. Ayoko. Ayoko mawala yung ano, EDCY.
Ayaw mo mawala ang EDCY?
Ayoko mawala.
Seryoso ka?
Seryoso ako dun. Ba't ka kasi nasabi ng ganun? Alam mo naman pag ikaw yung nagsasabi, hindi ko nakakalimutan.
Nung una, akala ko hanggang dun lang yun eh. Yung samahan natin. Akala ko hanggang friends lang tayo. Pero, ewan ko ba? Habang tumatagal, parang hindi ka na mawala sa ano, sa mga nakaraan. Hindi ka mawala sa isip ko. At habang mas tumatagal, ayoko na mawala sa ano, ng laban mo. Sa mangyayari sa buhay mo ba?
Totoo ba yan?
Okay.
Ano? Nagpapawisan na nga ako, oh. Totoo nga. Totoo naman, eh.
<laughs> Sige na, naniniwala na ako. Okay.
Kaya na dyan magparaisip na kung ano-ano. Para makatulog ka. Huwag mo naman akong isipin ng sobra ng kung ano-ano. Baka,
<laughs>
kasi, alam mo na, lagi naman ako sa'yo eh.
Ikaw ba, hindi ka natatakot?
Alam mo, siyempre, itong nakaraan, siyempre, kala ko huling vlog na yun eh. Yung nilagay sa vlog eh. Kala ko, tapos na dun. Siyempre, natatakot ako na magtapos. Saka, baka mamaya, wala, maghahanap ka niyan.
Naghahanap ng ano?
Oo.
Buang ka.
<laughs> Siyempre, lagi naman ako ano. Nagpapakatatag lang ako dito, no? Nagpapaka-cool lang ako dito. Pero, sa loob-loob ko, natataranta na ako talaga.
Ano? <laughs> Alam mo naman na ano, focus lang ako kila mama, sa pamilya ko, tapos sa pag-aaral. Hindi, wala na akong time para maghanap pa ng iba.
Anong iba?
<laughs> Yung sinasabi mo, pambihira ka.
<laughs> So, ano,
Yung pag-OJT lang yung inaano ko dyan, ah. <laughs>
walang hanap ng iba.
Wala. Ikaw, kamusta ka naman? Baka nga ano, ikaw maghanap dyan ng iba, ikaw yung laging unbusy.
Ako pa talaga, ha?
Mm. Basta ano, sabihan mo lang ako pag ano, pag ayaw mo na.
Ay.
You will always ask me those words I say and telling me what it means to me.
Ayaw saan?
Pag ayaw mo na.
Ba't ayaw? Walang ayawan.
Siyempre, baka ano.
Akala ko ba hanggang dulo yan?
<laughs>
Hmm? Ang dami mong iniisip ngayon, nakakapanibago ka. Ano, huwag ka magparang iisip ng mga negatibo, no? Isipin mo yung mga magagandang bagay. Mga magandang bagay na ano, mangyayari sa'yo.
Wala, hindi ko mapigilan.
Parang tatatangal.
Hindi ko mapigilan mag-isip.
Bakit naman?
<clears throat>
Wala namang dapat ipag-isip.
Siguro ano,
Siguro ay, yun, okay ka na?
dahil mahal na kita. <laughs>
Oo ba yun? Naniniwala na ba ako dun?
Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo?
Ah.
Like stars that never die, you and I will shine during the darkest time. As the leaves change color,
Oras na pala.
Hmm.
Kailangan ko pang bumalik doon.
Balik ka na agad?
<clears throat>
Ay, sad. Alam ko na ang mahal mo. <laughs> Aray ko.
<laughs>
Hatid kita.
Wala ka dyan.
Hatid ka. Tara. Hatid kita.
Hahatid mo din ako, tara.
Bukas ulit.
Sige. <laughs> Pag may ano, may oras.
Araw-araw. Bukas araw-araw.
Basta
Oo.
pag may time.
bask in the glory of the winter.
Ayun, narinig natin yung usapan ni Pastor AR saka ni Idol Rab na si Edu nagpaalam dahil ang pagkaalam ko dyan, dahil siguro napipressure din sila, naririnig nilang palagi nilang or bakit palagi nilang si VEANCY o EDCY dahil ayun nga, medyo gumanda na yung buhay at gusto na rin nilang tumulong ng iba. Pero ang tanong natin dyan, makikita pa rin ba natin si VEANCY? Dahil kung sinabi niyang sasama-sama siya sa pag-scout ni Edu, siyempre baka hindi pakita ni Edu Si VEANCY sa kanyang video. Kaya sana naman ay paminsan-minsan ay pakita rin ni Edu or i-vlog pa rin nila si VEANCY. At maganda nito, huwag muna kayong mga kaya tayong ma die hard na EDCY, huwag tayong bibitaw hanggat hindi pa siya mag birthday. Ayan, so magdidibo siya. Kaya hintayin natin yung araw na yon dahil sigurado marami na namang ano niyan. Marami na namang magagandang mangyayari dyan. Kaya ayun, salamat muli sa panood sa aking munting channel. Kaya sana huwag kayong magsawang manood sa aking channel at paki-support din. At lagi pa rin nating subaybayan ang love team na EDCY. So, kung meron din kayong gustong i-suggest na love team para i-ano natin, isingit din natin, ay kayo na po ang bahalang mag-suggest. Kaya ayun po. Maraming salamat ulit. Maraming salamat ulit at God bless!
Basta donpulubi, kayo dyan!